Yun oh, may daming huli si Tangay Kulot mga.
Ah, gutom na gutom na talaga. Ano Tangay Jack?
Abot ba kayo? Gutom na kayo.
<laughs> Sabi ni Tangay Jack.
Ayo mga katangay!
Iyon o. Yun, isang mapagpalang araw sa ating lahat mga katangay. Good morning, good morning po sa inyong lahat. Sa ating uh, solid supporter, mga viewers natin dyan. Kumusta, kumusta po kayong lahat? At yun, isang panibagong araw na naman at panibagong pakikipagsapalaran naman, na naman mga katangay. At yun, samahan nyo kami sa araw na ito. Nandito na kami sa laot mga katangay, mamamana kami. Siyempre, kasama natin.
Kaloko si Tangay Jack.
Yun o.
Good morning mga katangay. Sabayan nyo kami ngayong umaga mamana.
Yun o.
Yes mga katangay, let's G!
Tangay Jack.
Good morning mga katangay!
Morning, may kain ka na ba?
Yan, kasama natin si Jimboy. Ang import.
Best effort ng River.
Up. Uy, tumakilid, naguyat ako.
Kuyawan ako dun ah.
Yun, prepare na mga katangay para makadive na tayo. Oras natin ay mag-alas diyes na.
Mga alas diyes na. Kailangan natin magpana ng pagkilaw.
nine three. Yun o.
Kailangan natin ng pagkilaw ngayon. Dahil tayo ay walang kilaw-kilaw.
Linaw ng dagat.
Kailangan
Samahan nyo kami mga katangay. At
ay,
siyempre, dalawang GoPro natin.
sa mga walang toothbrush dyan, may toothpaste dito. Hindi pa na ako kasi bago ako.
Yun nga pala mga katangay, dahil wala pa tayong shop, di pa tayo nakabili. At yun, umira muna tayo ng shop kay Joy Adventure para makapamana tayo mga katangay. Yun, thank you kay Joy. Pagpahiram.
Ayan. Laki.
Lipat tayo. Ayun mga katangay, maglipat kami ng area. Doon na naman kami sa unahan. Medyo malakas ang agos kaya paanod na lang kami pababa.
Lapo. Lapo. Good size. <laughs>
Oh, laki na pating baligid.
Okay.
Itlog mga katangay.
Siha na siya, hindi na siya.
Ah, yun oh, may daming huli si Tangay Kulot mga katangay.
Dalawa.
Oh, si Hoy kaya, marami.
Yun mga katay, sumampa muna tayo at wala tayong walang uli. At walang isda. At medyo malakas pa yung agos. Ayan, dito muna kami, sumam sumampa na kami. Yun mga katay, sumampa na kami. Ayan, ating mga kasama sumampa na rin. At medyo konti lang ang uli, yan lang.
Hindi, inihintay pa natin si Tangay Kulot, baka mayroon huli.
Tangay kulot nandun pa, baka yun may uli. Eh, hintayin natin.
Yun oh, may daming huli si Tangay Kulot mga katangay. Yun oh.
Hoy! Grabe, ang ganda ng biyaya kay Hoy.
Ayo, over oh. Oh, si Hoy kaya, marami.
Dami.
Wa!
Hoy!
Nakita ko.
Yun, kami ay nandito na mga katangay. Yan.
Dali sa bato ba?
Oras natin ay alas dos na. Naghapong sisiran. Walang tanghalian. Laban kung laban.
Laban lang tayo mga katangay.
Hindi na tayo magluto dun sa ano. Hap, ano na rin, hapon na.
Hmm.
Gutom na rin eh. Tara magluto.
Ha? Ito na taman.
Tingnan na rin. Yan, yan ang ulit na.
Yan ang isda namin mga katangay.
Hmm.
Oo nga. Uh, tanungin mo si Jimmy. Walang, walang isda dyan. Walang isda. Wala, sino magpana yan?
Ha?
Kung sino man mana.
Ikaw?
Oo, isa. Saan pala ko?
<laughs> Ikaw nga. Diba eh, ginagawa mo nga pana sa akin ngayon na.
Wala. Wala nga, walang kuha.
<laughs> Panay niyang puti yan.
<laughs>
Bitas.
Bala.
Wala na isda.
Yun mga katangay, tayo mag-ihaw na lang ng surahan dahil oras natin ay malapit na mag alas tres. Kaya hindi na kami makapagluto doon nila Tangay Randy, dito na lang. Yan, ihawin na lang natin surahan. At yun sila, si Missus ay kumain na. Ayan, ulam nila, daing at saka noodles.
Kain mga katangay. Wala din namang ulamin dyan eh.
At ito yung, ha?
Wala akong ulamin dyan.
Ibinta na, ibinta lang muna natin ito mga katangay. Yung lapo at saka bayang yan. Ito sabawin natin mamaya.
Bakit naman?
Hmm.
Ano ba kaya?
Sa amin. Yung surahan na lang ihawin natin para makakain na tayo. Gutom na mga katangay kasi pag alis namin di pa kami nakapag-almusal. Alas tres na, gutom na kami. Yan mga katangay, ibinta natin yung nahuli nating isda. At yan, si L G lang magpatimbang. Yung surahan doon, inihaw na namin. At ulam ngayon kasi gutom na mga katangay, alas tres na. Hmm? Aklan mo na ni? Aklan.
Hindi po.
Ah, sige, sige na. Grabe taba mga katangay oh.
Yan mga katangay, yan lang muna ang ating iulam ngayon, surahan. Dahil wala na, gutom na gutom na talaga. Ano Tangay Jack?
Abot ba kayo?
Gutom na,
Gutom na kayo.
<laughs> Sabi ni Tangay Jack, tinatawag ko ah, Jack, ah, dito tayo magkain.
gutom.
Sabi niya, wala pa, magtimo muna ako konti, hindi ko na kaya.
<laughs> Gutom ka na katangay?
Gutom na ako.
Kain tayo mga katay.
Kain tayo, kain. Ubira.
Yan.
Yan, salamat sa biyaya.
Ben.
Hawa diya, but butsakan, oh, bantay.
Ano Bin?
Hmm. Kain po tayo mga katangay. Hindi na, gutom na talaga.
Ben.
Alas tres na, alas tres na nga ngayon. Hmm. Hmm. Uh, unya na ka, may masobra sa'yo. Hmm.
Hmm.
Hmm. Sarap na surahan.
Ben.
Hmm.
Doon ka, Bin.
Ano ba?
Ah, yun, no.
Hmm.
Hmm, lami.
Kain tayo mga tay.
Yun na.
Kain mga katangay, sarap. Ating ulam.
Hindi na kaya, hindi na kaya.
Nang nanginginig na bunganga ng tangay dyan.
Surahan.
<laughs> Hmm, ayan. Pakain nila yan mamaya. Kung may masobra sa'yo. Kung wala masobra, kawawa ka.
Hindi, hindi, Jack. Hindi mo. Saka na tayo magluto dun sa ating kampo. Kung may ano tayo, magandang time. Yun, no.
Kita ka. Dito ka, dito ka, bro.
Hmm, yun na.
Dito, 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 dito. Dito. Dito, dito.
Hmm, mabuso.
Yan, yan, yan. Dito ka. Kita ka.
Hmm. Kain mga katay.
Ah, jambol-jambol na ito mga tay. Gutom na.
Sarap.
Ito mabuso.
Tulog. Ito, grabe rin languyan natin ngayon eh. Grabe rin agos na.
Ang lakas ng agos eh. Tindi ang agos. Sakit yung mga ano ko eh, mga paa.
Okay. Bantay. Mm.
May bantay, may asuk na.
Hmm? Meron? Tapos natin. Masobra sa'yo.
Ang kakainin to ah.
Hmm. Hmm.
<laughs> Lami kayo.
Hmm.
Lami bantay.
Eh, nilap.
Anak.
Hmm. Nagtarong na tayo.
Lami yung surahan doon sa taas.
Dami.
Mm. Maliit lang.
Lalo kami kanina ka, atas ang agos, sakit yung loob, paa ba, tuhod.
Yung sa pangalawang ano natin.
Hmm.
Doon ka mag-umpisa magtanggal.
Dami sa baba.
Ay, ay. May bantay kung may sobra na yura. Abo po.
<laughs> Tulo ang laway.
Naglaway siya sa surahan. Iba talaga surahan. Hindi tayo lang maganan, tiyan natin sinaring daguok. Huwag <laughs> mag-ahanod.
Yung ano nga, hindi ko na sinabaw. Ah, puno. Gutom na.
Ito yan.
Mm. Oh. Mm, bili.
Ayun.
Ayos na.
Ay. Ano ka na, biglang galing sa gutom tapos biglang nagano.
Ang buray pala tiya.
Yan mga ka <laughs> Yan mga katangay, ito yung bayad ng isda natin yung na pinatimbang natin yan kanina. Oh. Lapo tsaka bayang three twenty-one pang kape. <laughs>
Pangkape-kape mga katangay.
Wala na yak basketball. <laughs>
Wala, pagod.
Ano?
Hindi kaya.
Punan mo.
Punan lang sa pakape na lang. Bili na lang ng kap- gatas.
Pang duwa ba?
Yun mga, yun mga katangay, tapos na kaming kumain. At siyempre marami pong salamat sa lagi niyong pagsubaybay sa aming mga video. Pasok tayo rin.
Yun. Ganun din sa mga katangay. Maraming salamat sa patuloy na sumusuporta sa amin at lalong-lalo na sa inyo pag-skip ng ads. See you next vlog.